D I Y Motovlog.
And good day mga ka-motoblog, no? Meron tayong ano, uh, pag-usapan ngayon dahil yung isa nating subscriber o yung nakapanood na ating pagkakabit ng mini driving light na kinabit natin sa smiley, tinatanong niya kung nalusaw daw ba. So ito yung comment niya, no? Basahin natin mga ka-motoblog. Boss, musta na? Hindi ba nalusaw yung smiley? So sasagutin natin mga ka-motoblog, hindi po nalusaw yung ating smiley dahil yung kinabit nating mini driving light ay meron po itong pan na kasama. So may built-in po siya na pan. So just in case na mag-init po yung ating smiley, uh, mapapalamig niya kagad to. So hindi po siya nalusaw mga ka-motoblog, no? Ayan, kitang-kita, wala, wala siyang, hindi siya nalukot o nasunog man lang yung ating smiley, no? Kahit na ipinaglalagay natin sa loob, hindi rin siya nasunog. So okay lang mga ka-motoblog kung ganitong setup yung gagawin ninyo dun sa mini driving light. Basta at least yung makuha natin yung spacing nitong dalawa ay magkalayo ng four inches. So okay naman yan mga ka-motoblog. Pasok na pasok yan dun sa accessory light ni L T O na ganun kalayo yung dalawang L E D, no? So, so yun, hindi po siya nasunog. So okay na okay po siya. So yun lang, maliwanag siya sa daan. So at hindi rin basta-basta magkakarumi yung lens ng ating mini driving light dahil nasa loob siya ng smiley. <clears throat> So bali ang gagawin ko ngayon dito sa Mio Sporty natin mga ka-motoblog, magpapalit lang tayo ng belt dahil naputulan tayo nung isang gabi. So yun lang papalitan natin. Then so ito yung binili natin, bali yung nabili natin na na, na belt ay umabot siya ng uh, isa't kalahating taon bago siya nasira. So ito halagang five fifty, genuine parts ni Mio Sporty five T L to mga ka-motoblog.
Ayan, five T L. five T L. So bali yung kinabit ko dati, umabot siya na isa't kalahating taon. So bumili na rin tayo ng accessory light para doon sa ating uh, brake light. Ayan. So kulay pula to. Ayan, brake light. So ilalagay natin yan sa Mio Sporty. So ayan, nasagot ko na yung tanong niya mga ka-motoblog, na hindi po nasunog yung ating smiley na nagpalit, naglagay tayo ng mini driving light sa loob. Kaya hanggang sa muli mga ka-motoblog, no? Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment sa video ito at huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye-bye!